Pinangunahan naman ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ang ikalimang LEDAC meeting ngayong araw sa Malacañang. Dito natalakay ang estado ng 25 priority bill na napagkasunduan ng Kongreso noong nakaraang taon. Positibo naman ang ilang opisyal ng pamahalaan na makatutulong ang mga panukala sa pagsusulong ng socio-economic transformation ng administrasyon. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ikalimang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting ngayong araw sa Malacañang. Ang LEDAC ang nagsisilbing consultative at advisory body sa Pangulo sa mga programa at polisiya na magagamit sa pagkamit ng mga hangarin ng bansa. Sa naturang pulong, inilabas ang mga prioridad na panukalang batas na ipinangako kapwa ng Senado at Kamara na ipapasa bago magtapos ang kasalukuyang sesyon. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, natalakay sa meeting ang status ng 25 priority bills na napagkasunduan noong nakaraang taon. Positibo si Senate President Francis Escudero ng pagpasa sa mga naturang panukala ay makatutulong sa pagsusulong ng socio-economic transformation ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Kumpiyansa naman si House Speaker Martin Romualdez sa bagong liderato ng Senado. Ilan sa mga panukalang prioridad na maipasa ang pagreporma sa Philippine Capital Markets, Archipelagic Sea Lanes Act, Amendments to the Right-of-Way Act, Excise Tax on Single-Use Plastics, at Rationalization of the Mining Fiscal Regime. Nariyan din ang Amendments to the Electric Power Industry Reform Act o EPIRA, Department of Water Resources, Create More Act, Amendments to the Foreign Investors Long-Term Lease Act, at Amendments to the Rice Tariffication Law. Para sa second list ng prioridad ay ang Blue Economy Act, Enterprise-Based Education and Training Framework Act, Amendments to the Universal Healthcare Act, Open Access and Data Transmission Act, Waste to Energy Bill, Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC, at Unified System of Separation, Retirement, and Pension of Military and Uniformed Personnel. Kasama rin ang E-Government Act o E-Governance Act, Amendments to the Agrarian Reform Law, at ang Philippine Immigration Act. Ang iba pang panukalang batas na nasa advanced stages na ng deliberasyon ay ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, Amendments to the Government Procurement Reform Act, Anti-Financial Accounts Scamming Act, Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act, at Philippine Maritime Zones Act. Kabilang din ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program Act at VAT on Digital Services and New Government Auditing Code. Sa ngayon, 17 bills na ang nalagdaan para maging batas mula sa 59 LEDAC Common Legislative Agenda Bills na ipinukalang ipasa ng 19th Congress. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.